Uh, good morning. So andito tayo sa harap ng pamahalaang bayan ng uh, Malolos. So mula rito, lalakarin na lang natin yung papuntang <clears throat> Malolos Pet Market. So sa harapan ng pamala, pamahalaang bayan ng Malolos, kaharap lang nito yung simbahan ng Immaculate uh, Conception. Okay guys, uh, uh, let's go. Time check, uh, six thirty. Um, May fourth.
Tony, may dala yun.
Dalawang buwan pa.
Okay, good morning kuya. Ano tong manok mo? Anong may lahi ba tong manok?
Meron po. Brown head.
Anong lahi nito po?
Ah, Kelso po, Kelso.
Kelso. Ilang buwan na ba to, sir?
Te- ten months na po.
Okay, uh, guys, ten months na lang itong, uh, ten months pa lang itong uh, Kelso ni Kuya.
Opo, ten, ten months po.
Kuya, so sa magkano nyo ito binebenta?
Ah, binibenta ko na po, one two.
one two na lang uh, daw ito, itong kay uh, Kelso. Meron pa ba kayong ibang manok, Kuya?
Eh, nakakuha na po, nabili na po eh.
Okay, uh, maaga pa lang pero nabili na itong uh, manok ni Kuya. So, punta lang kayo rito sa uh, Malolos Pet uh, Market.
Opo, Malolos.
Ayan. Okay, good morning Kuya. An ano tong manok mo?
Postcard.
Okay. And ilang buwan na to?
Magpo four years.
Magpo four years na. So Kuya, binebenta niyo ito sa magkano?
Halaga three five. three five lang.
Uh, three five. So kung dadayo ka rito, dadayo kayo rito sa Malolos Pet Market, makikita nyo si uh, Kuya. So, uh, negotiable pa ba ito, Kuya?
Negotiable. Hanggang
Uh, three K. Okay, guys. Okay, good morning, uh, Kuya. Ano itong manok na dala mo?
Ah, abuhin boss, abuhin.
Sabuhin. Ah, yun ba yun?
Ah, abuhin.
Okay. Ilang buwan na to, Kuya?
Sa isang taon na boss.
Mag-iisang taon na, na lang ito. So, Kuya, binebenta nyo ito sa magkano po?
one three lang po boss.
one three na lang uh, daw ito. So, punta lang kayo rito sa Malolos uh, Pet Market. Dito lang siya sa may uh, likuran ng uh, um, palengke ng Malolos. Okay, Kuya, uh, ilang buwan itong manok mo?
ten months.
ten months uh, ito. And may lahi ba siya? Anong lahi niya?
Sweater.
Sweater. Okay, ten months ito, sweater. Okay, Kuya, so sa magkano niyo ito binebenta?
Dalawang libo. Dalawang libo.
Okay, dalawang uh, libo. So andito lang si Kuya sa Malolos um, Pet Market. Dito lang siya sa likuran ng uh, Malolos Public Market. Okay? Okay, good morning, uh, Kuya. Ano itong manok na dala mo?
Ah, abuhin boss, abuhin.
Sabuhin. Ah, yun ba yun?
Ah, abuhin.
Okay. Ilang buwan na to, Kuya?
Sa isang taon na boss.
Mag-iisang taon na, na lang ito. So, Kuya, binebenta nyo ito sa magkano po?
one three lang po boss.
one three na lang uh, daw ito. So, punta lang kayo rito sa Malolos uh, Pet Market. Dito lang siya sa may uh, likuran ng uh, um, palengke ng Malolos.
Okay, kuya, ilang ah, ilang buwan itong ah, manok mo?
Mag-aanim na ho ito.
Mag-anim na?
Na buwan.
Okay, guys, ah, anim na buwan itong ah, manok ni kuya. So, binebenta niyo ito sa magkano?
One, two.
Okay, so one two na lang itong ah, manok ni kuya. So, andito lang siya sa may. Okay, ah, good morning, ah, kuya. Ano itong dala mo?
White Kelso.
White.
Kelso.
Okay, ah, Kelso itong dala ni kuya. Ah, ilang buwan na to, kuya?
Isang taon. Isang taon.
Ah, one year na ito. So, binebenta niyo ito, kuya, sa magkano?
Two, three.
Okay, guys, uh, two three na lang ah, ito. Kung sakali ba, ah, may negotiable pa yan or may bawas?
Negotiable na po yun. Wala na pong ba wala pong bawas.
Okay, so negotiable pa ito. So, pumunta lang kayo rito sa ah, pet market. May, may iba ka pang dala, kuya?
Wala na?
Okay. Anong pangalan nyo?
Ivan po.
Ivan. O, sige, so, sir, good morning. Ah, ano po itong dala nyo?
Ah, Melsin.
Melsin.
Melsin Black.
Okay, kasi hindi ko pa gaanong kabisado yung mga manok eh. Okay. So, Melsin ah, Black. Ilang buwan na po to, sir?
Ah, ten months na.
Okay, two months pa lang ah, ito. So, sir, binebenta nyo ito sa magkano po?
Ah, tatlo.
Tatlo. Okay, so guys, uh, three thousand na lang ah, ito. So, kung sakali, sir, ba, negotiable pa to kung uh, pupunta sila rito?
Oo, may bawas pa.
Okay, sige guys.
Two eight, two eight kaya.
Sige. May, ah, may bawas pa ito pag pinuntahan nyo si Kuya. Anong pangalan, Kuya?
June.
June. Okay, ah, sige. So, thank you very much, ah, Sir June. Sige, ah, kunan ko muna para. Sir, ah, itong bulik mo, magkano ito?
Ah, dalawa.
Dalawang ah, two thousand na lang ito. And then, ilang ah, buwan na ba itong bulik, sir?
Ah, isang taon na yan, sir.
Okay, guys, ah, isang taon na ito. And then, ah, two thousand na lang daw. Okay, so, ito yung ah, okay, ah, bulik.
Okay, good morning, sir. Ah, ano tong ah, manok nyo?
Iskulin. Iskulin.
Iskulin. Ah, ilang buwan na to, sir?
Isang taon na po.
Isang ah, taon na. So, binebenta nyo ito, sir, sa magkano?
Two, three.
Okay, mga idol, two three na lang itong ah, manok na panabong ni Kuya. So, makikita si Kuya rito sa Malolos Pet Market. Okay, Kuya, good morning. Ano itong dala mo?
Ah, bantam po.
Bantam. Okay. Ito ba yung sinasabi nilang red bantam?
Ah, po.
Okay. Ilang buwan na to, sir?
Ah, ano na to, isang taon na mahigit.
Okay, isang taon na uh, mahigit. So, binebenta niyo itong red bantam sa magkano?
five hundred lang po.
Okay, guys, five hundred na lang uh, ito. And then, ito naman, sir.
Ganun din siya.
Okay.
five hundred.
Uh, five hundred. So, red bantam na rin ito. Okay. Uh, sige. Ha? Quatro. Uh, yun ba? Ano yung quatro?
four hundred.
Uh, four hundred ito. Uh, ano to? Bantam din?
Opo.
Okay.
Ah, kinawayan.
So, uh, guys, yung dala ni Kuya, uh, bantam.
Kinawayan po.
Binebenta niya lang ito sa uh, four hundred. Okay. And then, may dala ka pang kalapati, Kuya. Okay. Ayan. Kunan natin itong kalapati. Sa magkano mo na lang ito binebenta, Kuya? Okay, uh, guys. Isang daan na lang uh, ito. Ano ba to? Parehong babae? Okay, so parehong babae, isang daan na lang ito. Kuya, uh, ano to ang dala mo?
Ano po ito? Talisayan gold eh. Kaya lang di pa gano'n ng lalaban. Bata pa po.
Okay, sige, talisayin itong dala ni Kuya. Ilang buwan na to?
Six months po ito.
Okay, uh, six months. So, mag, sa magkano nyo ito binebenta?
Isang libo lang.
Okay, mga idol, uh, one thousand lang itong uh, talisayin ni Kuya binebenta. So makikita nyo lang si Kuya rito sa Malolos Pet Market.
Kita lumpit ito eh.
Oo. Okay, sir, ano itong dala nyo?
Pumpkin sweater.
Pumpkin uh, sweater.
Sweater.
Ilang uh, buwan na ito, sir?
Six man.
Okay, mga idol, six months itong uh, pumpkin sweater. And binebenta nyo ito, sir, sa magkano?
One five.
two five.
One five.
Uh, one five? Okay, so one five uh, ito. So andito lang si Kuya sa, uh, dito siya ngayon sa Malolos Pet Market. Pero makikita nyo rin siya sa Calumpit Pet Market. Anong pangalan nyo ulit, Kuya?
Jupit.
Chopet. Okay, so hanapin nyo na lang si uh, Sir uh, Chopet.
Okay guys, so meron pa tayong, uh, meron pang isang dala si Kuya, uh, pumpkin uh, sweater din. So sir, uh, ilang buwan ulit ito? Five months. So binebenta niya ito sa one five. So makikita niyo lang si sir dito sa uh, Malolos Pet Market. Ilang buwan ito, sir?
Nine months na to.
Nine months. And um, ano ba lahi nito?
Ano ba to, Bet? Ang lahi.
Okay, uh, sweater. Dali, kasi may bata eh. Okay, uh, sweater. Binebenta ito sa magkano? Sir, magkano? Okay, so uh, two five na rin. Uh. Okay, kuya, ano itong, anong, uh, ano itong dala mo?
White cat. Ma white cat.
White cat.
White cat.
Okay. Uh, ilang ano na to? Ilang buwan?
eleven months. Itim ang katawan.
Okay. Ay, wow, eleven uh, months uh, pa lang uh, ito.
eleven months.
So, sa magkano siya binebenta?
Kanina, tawaran na to, three K, hindi ko binigay eh, na ano. Nawala na. Bumaba na bumaba, naging two eight. Ngayon, two five na lang.
So, for now, binebenta niyo ito sa magkano?
two five na lang.
two five na lang. So, uh,
Bumaba na bumaba, hindi, hindi ko na ibigay kanina.
yes, sige. So, mura na ito, mura na ito, kuya.
White hat.
Okay, so, uh, white cat. So, dito lang ba kayo makikita sa Malolos Pet Market?
Oo, Malolos.
Okay, so, kung sakaling pumunta kayo rito, uh, puntahan nyo si Kuya. Uh, F B, ano ba yung F B mo, Kuya?
Sa F B na lang, F B. Jonel De Humo. Jonel De Humo.
Jonel De Humo, uh, F B. So, uh, pwede nyo siyang, uh, pwede kayo mag-message sa kanyang F B, John, Jonel De Humo. Okay. Okay, uh, good morning, uh, Sir uh, Mark.
Mark.
Okay, so Sir Mark, uh, ano itong dala mo?
Ano to, boss? Ah, ano to? Boston sweater.
Boston sweater. Uh, Sir Mark, ilang uh, buwan na ito?
Ano to, boss? Almost two years na siguro to. Two years.
Almost two, two years. Okay, sir. So, sa magkano natin ito ibebenta?
One one na rin, boss.
Okay, uh, one one na lang uh, ito. So, mura na ba ito, sir?
Ay, mura yan, boss. Sa, dal- sa dalawang taon, mura talaga.
Okay. Yes. And then, uh, makikita si Sir Mark dito sa um, Malolos Pet Market tuwing linggo.
Malolos.
Pero pag uh, Biyernes, pwede niyong makita si Sir Mark sa Bocaue uh, Pet Market.
Bocaue. Wow.
Okay. Yan lang ba dala mo, uh, Sir Mark?
Naubos na yung walo eh. Ah.
Kanino ba?
Sa amin po.
Ah, okay.
Sa magkano na ito, magkano ito binebenta, sir?
three five po ito.
Ano po?
three five po.
Ah, three five. Ilang buwan na ba to?
Magulang na po yan, ng dalawang taon na.
Dalawang taon na. So binebenta na lang ito sa three five. Okay, sir, itong ano, itong dala mo. Ah, ilang taon, ilang buwan na to, sir?
Mga two years na po.
Okay, two years na. So, may lahi ba? Ma- ah, may lahi ba siya?
Mga padala lang po ito, mga banded po ito, mga
Ah, okay. So, magkano na lang ito binebenta?
Eh, three five.
three five na lang daw po. Okay, three five. Sir, ah, sa'yo naman.
Meron din yan, boss. Pare-parehas lang po yan.
Okay, ah, three five din ito. Ilang buwan na ba to, sir?
Ito, start mo lang po, boss. ten months.
Okay, ah, bata pa to, ah, ten months. So, mga idol, binebenta na lang ito sa three five. So,
Asil, asil yan.
ilang buwan na to po? To? Ilang buwan na po?
ten ata, ten months.
Okay, ten months.
ten.
Okay.
Hindi, asil yan, asil.
Ah.
Ang cross sa Texas.
Binebenta ito sa magkano, sir? Binebenta sa magkano?
Ano, one five.
one five na lang daw ah, ito. Ah, may lahi ba to, sir?
Asil, asil. Kaya lang, hindi rin siya pure.
Asil. Okay, asil.
Ang pure kasi niya, ang taas, eh, gumagaganyan eh.
Ah, okay, sige. Thank you, thank you, sir.
Mga spice lang eh. Sa'yo, magulang na to.
Come on.
Taba rin si Mulmulan.
Okay, so andito tayo sa panabong na manok ni Kuya. Kuya, ilang buwan na yan?
Dalawang taon na yan.
Dalawang taon na
Okay, so dalawang ah, dalawang taon na.
Taon.
May lahi ba to?
Meron din.
Ano?
Cross lang to, kuya.
Okay. So sa magkano niyo ito binebenta?
one five lang.
Okay guys, uh, one five na lang daw ito binebenta ni ah, Kuya. Okay.
Kulang na, eh. Bultong katawan nito eh.
Hawakan mo nga. Okay. Ayan. So one five lang ito. Uh, one five lang ito binebenta ni Kuya.
Okay, kuya, ah, ilang buwan na itong panabong mo?
Isang taon na kuya.
Taon na?
Oo.
So, magkano nyo ito binebenta?
Dos, dos lang.
Dos, dos, dos.
Dos, dos.
Pag ano, negotiable pa ba to? May lahi ba to, kuya?
Oo.
Anong lahi niya?
Lemon.
Lemon. Okay, guys. So, ah, lemon itong panabong na manok ni kuya. two thousand two hundred na lang. So, puntahan nyo na lang si kuya rito sa Malolos Pet Market. Okay, kuya, ano itong dala mo?
Ito, bali, lahing mayahin po.
Inahin?
O, inahin, lahi ng mayahin po ang ano ito, yung mga magiging anak.
Okay. Ilang buwan na to?
Uh, mga isang taon,
Isang taon na. So, binebenta ito sa magkano?
four hundred lang.
Okay, guys, uh, four hundred na lang itong uh, inahing manok ni... Uh,
Five.
ilang,
Wala ko ay kapatid ko,
ilang buwan na to, kuya?
Ten months.
Five months?
Ten.
Okay. Ten months? An- anong lahi nito?
Joe Good Gray.
Ano po?
Joe Good Gray.
So, binebenta ito, kuya, sa magkano? So, kung ano, pupuntahan na lang kayo rito, uh, sir, ano? May dala pa ba kayong... Uh,
Apat ang dala namin, oh. Nakakuha na yun.
okay, apat yung dala. Naubos na. Ito na lang yung natira. Anong lahi ulit nito?
Joe Good Gray. Joe Good Gray.
Jogod uh, Gray. Okay, so ito yung uh, manok na panabong ni Kuya. Anong pangalan niyo, Kuya?
Henry.